Mag-ingat, ang bitag ni Satanas ay naghihintay sa iyo. Sabi ni Satanas, kapag may pera ka na, sa iyo na ang lahat. Dapat kang magsikap upang magpayaman. Ang sabi naman ni Jesus, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit kung saan walang tanga, walang kalawang at walang magnanakaw. Sabi ni Satanas, maikli lang ang buhay, ang pagkain, pag-inom at paglilibang ang pinakamahalaga. Ngunit sabi naman ni Jesus, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay tungkol sa kakainin o iinumin, o sa inyong katawan tungkol sa isusuot. Hindi ba't mas mahalaga ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Ang mga salita ni Satanas ay tila kaakit-akit, ngunit ang mga ito ay pawang kasinungalingan na nagdadala sa tao sa kapahamakan. Ang lahat ng kayamanan sa mundong ito ay maglalaho, ngunit ang salita ng Diyos ay walang hanggan. Ang mga salita ni Satanas ay kasinungalingan, ngunit ang salita ng Diyos ay katotohanan. Maaari ka bang magsabi ng amen? Mag-iwan ng opinyon at sama-sama nating tuklasin ang mas higit pang katotohanan.